Ito ang unang salmo sa seven oh two D Z A S, Radio T V, Agapay ng Sambayanan.
Kumusta ka, kaagapay? Simulan natin ang araw na mayroong pusong puno ng kagalakan at pasasalamat. Magandang araw, ako po si Pastor Ronald Llobrera. Ipagpapatuloy natin, kaagapay, ang ating pagtalakay sa ating paksang The Gift of God, The Genuine Rest. Sa umagang ito, tayo ay magpapatuloy sa ating tinatalakay tungkol sa pagpapagaling ni Jesus sa lalaking paralitiko. Ang sabi sa talatang walo hanggang siyam sa kabanatang lima ng Juan, sinabi sa kanya ni Jesus, "Tumayo ka, buhatin mo ang iyong higaan at lumakad ka." Noon di gumaling ang lalaki, binuhat ang kanyang higaan at lumakad. Nooy araw ng pamamahinga. Ang may sakit na lalaki ay uh, tuluyan na ngang gumaling sa tulong ng Panginoong Jesus. Binuhat niya ang kanyang higaan at banig, siya'y tumayo at lumakad. Kaagapay, katulad ng lalaking ito, marami ring tao ang nasa banig ng karamdaman, nasa banig ng kahirapan, nasa banig ng kabiguan at nasa banig ng kasalanan. Ang tanong, anong uri ng pagkalugmok ang iyong kalagayan sa mga panahong ito? Anong uri ng banig meron ka? Kaagapay, saan nakahinto o nakabilanggo ang iyong buhay? Kontento ka na ba dyan sa iyong kalagayan na lagi ka na lang nakahiga dyan sa iyong banig? Akala mo lang masarap dyan, ngunit bilanggo ka ng ganyang kalagayan. Ito rin ang madalas na nagiging dahilan para hindi ka makasulong sa buhay. Banig ng pangangatwiran, banig ng pagdadahilan at banig ng pagkalugmok sa kasalanan. Palagi kang nakaratay sa banig na yan. Ngunit ano ang dapat mong gawin? Una, iwanan ang bagay kung saan ka nakabilanggo. Saan ka nga ba nakabilanggo? Sino ba ang nagbabantay sa'yo at parang di ka makaalis dyan sa kalagayan mo? Yung nagbabantay sa'yo, ayaw niyang lumaya ka. Ang nais niya, naka-stuck ka lang. Ang gusto niya, lagi kang nakaratay dyan sa iyong banig. Pangalawa, iwanan ang mga pagdadahilan. Mga maling pangangatwiran, self-righteousness, mga pagdadahilan ng mga mali. Ginajustify mo pa. Sa Diyos ang mali ay mali. Pangatlo, iwanan ang mga sagabal. Napakadaming nakakagulo sa iyo. Dapat ma-distinguish mo sila. Daming sagabal sa paglilingkod mo. Ang problema, di mo pinapansin hanggang mahirata ka na.
Pang-apat, iwanan ang mga nakasanayan. Madalas ito ang mga nakapipigil sa pag-unlad o sa paghakbang ng tao. Mga bagay na kinasanayan ng gawin. Ayaw ng pagbabago at yung kinagawian na lamang ang nais gawin. Ayon sa kwentong ating tinatalakay, yung lalaking may karamdaman ay hindi na natiling nakalugmok sa kanyang higaan. Nakakatuwang isipin na nagkaroon ng himala sa kanyang buhay. Siya ay gumaling sa panahon ng kanyang pagsunod sa utos ng Panginoong Hesus. You know what? Miracle happened at the time of obedience. Subalit dito sa talatang sampu hanggang labing isa, kaya't sinabi ng mga pinuno ng mga Hudyo sa lalaking pinagaling, araw ng pamamahinga ngayon, labag sa kautusan na dalhin mo ang iyong higaan. Ngunit sumagot siya, ang nagpagaling po sa akin ang nagsabing buhatin ko ang aking higaan at lumakad ako. Pinigilan ng mga pinuno ng mga Hudyo ang lalaki, subalit hindi siya nagpapigil. Nagtiwala siya sa kapangyarihan ng Diyos at siya ay sumunod. Ito ang madalas gawin ng kaaway o ng dyablo sa atin. Ang pigilan tayo, pigilan tayong bumangon sa ating pagkakasadlak at pigilan tayong tumayo, lumakad at magtagumpay. Ayaw ng dyablo na tayo ay lumaya. Ayon sa Juan Kabanatang walo, mga talatang tatlumpu't isa at tatlumpu't dalawa, sinabi naman ni Jesus sa mga Hudyong naniniwala sa Kanya, kung patuloy kayong susunod sa aking turo, kayo nga'y tunay na mga alagad ko. Makikilala ninyo ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Sa pagkakataong ito, tumayo ang paralitiko, humakbang at tuluyan ng nakalakad. Pinanghawakan niya sa mga oras na iyon ang salita ni Jesus, stand up and walk. Kaagapay, kung pangahawakan lang natin ang mga salita ng Panginoon sa ating mga buhay, may katiyakan ng ating mga hakbangin. Ang katagumpayan ay nasa Panginoon. Siya ay Diyos ng tagumpay. Ang nais ng Diyos ay makaalis ka sa kinasasadlakan mo ngayon. Maaring kabiguan, maaring karamdaman o maaring kasalanan.
Kaagapay, hanapin mo ang daan papalabas. Sasamahan ka ng Diyos. Huwag kang magpapabaya sa sarili mo. Ikaw din ang mahihirapan kung magpapabaya ka. Huwag mong ibabase sa iba ang iyong buhay, kalusugan at ang iyong paglago. Ikaw ang responsable sa sarili mo. Ang sabi sa Filipos, Kabanatang isa, Talatang anim, natitiyak kong ang mabuting gawang pinasimulan sa inyo ng Diyos ay kanyang lulubusin hanggang sa araw ni Hesukristo. Ipagpapatuloy natin bukas, kaagapay, ang ating pagtalakay sa paksang The Gift of God, The Genuine Rest. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Magandang araw. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng sanlibot isang ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan.
Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa seven oh two D Z A S, Radio T V, Agapay ng Sambayanan.